Sonny, isa pang advance na question. Pag Governor's Cup at Commissioner's Cup, isa ang, well, sure naman siguro na ang resident import ng Barangay Ginebra ay si Justin Brownlee, ang tinuturing na rin ng iilan ngayon na greatest of all time na import sa PBA. Excited ka ba na maging kakampi si Justin Brownlee?
Opo, excited. Isipin mo yun, pinakauna ko siyang napanood sa Davao pa. Nung nagsisimula pa lang ng basketball. Nung napanood ko siya, parang yung pag-start ko ng basket, parang naiengganyo ako mag-ensayo, ganun. Kasi yung gusto kong gawin yung mga moves niya. Ayun, yun yung una kong napanood sa kanya. Lalo na ngayon, yung makakakampi ko pa siya sa Governor's Cup. Tapos, saya. Excited ako na <laughs> makasama si Kuya Justin.